Super Balita sa Umaga Nationwide.
Samantala, paniningil ng environmental fee ng lokal na pamahalaan ng lungsod po ng Lapu-Lapu, inalmahan ng ilang mga turista. Alamin natin ang balita nga mula kay Decemay Padilla na Super Radyo Cebu. Decemay, pasok!
Super Radyo.
Decemay Padilla, yes.
Ang mga turista at Joel Joel Melo, inalmahan ng ilang mga turista at pambot operators ng lungsod ng Lapu-Lapu sa Cebu ang paniningil ng one hundred pesos na environmental fee na sinimulan kahapon.
Pasok!
Ito'y matapos na mapaulat na ilang turista na gusto sanang mag-island hopping sa naturang lungsod ang nagpalit ng kanilang booking sa karatig nito na bayan upang maiwasan ang bayad sa pagbayad sa environmental fee. Ayon kay Mark Ramirez, isang pambot operator, na apat sa kanilang bookings kahapon ang kinansila at inilipat sa bayan ng Cordova matapos ayaw magbayad ng kanyang mga guests sa environmental fee. Ayon naman kay City Councilor Annabeth Quizon na siyang may akda ng naturang ordinansa na nawala umano nga problema sa kanila kung lumipat man ng booking ang ilang turista sa, il- sa ilang island hopping activities. Ngunit paalala niya sa mga turista at pambot operators na iwasan lang ang pagpasok sa karagatan at mga isla ng lungsod dahil magdideploy sila ng mga tauhan kagaya ng mga bantay dagat upang maningil sa naturang bayarin. Maliban sa island hopping, ipinapatupad din ang environmental fee sa iba pang water sports at recreational activities kagaya ng parasailing, scuba diving, water walking at iba pa. Ako si Decemay Padilla ng Super Radyo Cebu nag-uulat para sa G M A Super Radyo D Z B B, dapat totoo.
Super Radyo.